May baunan na ba ang anak mo? Lunchbox na baunan para sa ating mga anak ngayong darating na pasukan. So, ito yung kulay pink. Ito yung kulay blue. Ito ang closer look ng kulay pink. Apat nga itong lock sa itaas, kaya alam mong secure na secured ang mga pagkain na nasa loob nito. Tapos dito naman sa taas, mayroon na itong lagayan ng kanyang spoon and fork. Opo, may kasama na po itong spoon and fork. Tapos i-open nyo lang ng ganito, i-slide nyo lang ng ganito. Madali lang itong i-slide. Tapos yung kanyang spoon and fork, yung size nito ay very fit sa mga bata. Madaling i-grip ng mga bata, kaya magagamit nila ito habang sila ay kumakain. Pag ibabalik naman natin ito, i-slide lang natin ulit para ma-close natin. Tapos ang kanyang takip mga sis, may silicone seal yan siya para hindi mag-leak yung pagkain na nasa loob in case na may sabaw kayong nilagay. Tapos, ito ang kanyang upper layer, may tatlong compartment. Dito pwedeng maglagay ng juice, dito biscuit or fruits, grapes, yan. Tapos, sa baba naman, ito medyo malaki, may kalakihan na paglalagyan kung in case gusto nyo magpabaon ng kanin or mami, sabaw, ganon. Dito may silicone seal din. Ano lang. Tapos, pag ilalak nyo, patong nyo lang ng ganyan. Tapos, ilalak din ulit. Magandang klase ng plastic yung ginamit. Very durable. Hindi siya nagka-crack. Water test natin ito. May tubig. At ayun na nga ang mga features ng mga product nito. Mga sis, available ito sa apat na colors. Depende sa mood nyo kung anong gusto nyo para sa mga anak nyo. At kung nagustuhan nyo ang product na ito, i-add to cart nyo na at i-check out nyo na dito sa ating yellow basket. That's all mga sis. Period!